Good morning, good afternoon, good evening, everyone. This is your Uling Uling Uling, ang Pilipinang Pulubi sa UK. Yes guys, ako ay mag-isa lang.
Dito tayo
ngayon sa parke, guys. Mag-isa lang ako today. Nagliwaliw lang ako. Ewan ko kung bakit. Medyo masama siguro talaga ang pakiramdam ko dahil gusto ko lang talaga magpa-araw dito sa may arawan. Ano yun? <laughs> Gusto ko lang magpa-araw dito sa may park, guys, dahil nasa work na si mister at ako lang mag-isa. Eto, tignan mo, oh, di ba? Tamang paaraw lang, parang bata. <laughs> Nakakatuwa nga kasi tignan nyo naman itong mga nakikita ko dito, guys, oh, di ba? Napaka-green. Kaya gustong-gusto ko sa farm namin sa Pilipinas talaga.
Kahit Nga dun sa Poland, guys, sobrang daming green pa din.
Kaya yun yung pinaka the best para sa akin dahil nagwo-work na nga kami ni mister dito sa city. Gusto naman namin yung mas greeny na ganito. O, greeny talaga. <laughs> Ano kaya yun? Luntian. Ayan. Pauwi na nga ako nito, guys, para makapagluto din naman ako ng aming breakfast ni mister. Meron kaming pancake. Yan ay almond and coconut.
Flour ang gamit namin para naman healthy.
And syempre, ito, hindi mawawala ang ating sardinas. Ayan. Kaway-kaway dyan sa mga gustong-gustong Filipino food talaga. Sardinas pa rin ang number one para sa atin, mga OFW. Syempre, perfect yan pag may ginisa or ano ba yung ginisa? <laughs> Sinangag pala, guys, ginisa. <laughs> Ano kaya yun? Ayan. Syempre, sinangag na kanin. Ayan, naglalagay din po ako ng ating mga gulay-gulay sa ating sardinas para naman healthy pa din yung kinakain natin. O, diba? Ayan ang ating breakfast.
Dahil wala ngang ganap ang buhay namin ni Mister, eto, hanggang sa luto-luto muna kami ni Mister. Hindi kami lumalabas, gusto lang namin magmukmok sa bahay, <laughs> magkulikot-likot sa bahay, kung ano yung kailangan namin gawin para naman makapaghanda kami for the next season. Kasi guys, medyo mainit na nga din dito sa UK, kaya summer is coming. O, diba? Sana nga dapat
milkshake ang gawin ni Mister, pero napakape kami ulit. Paborito kasi namin ni Mister ang kape, guys. Kaya ayan, hayaan mo na. Happy naman si Mister eh. Para daw may baunin kami ni Mister na inumin pagpunta namin sa outdoor cinema, guys. O, yan guys. Yes, may outdoor cinema po kami. Kaya thank you guys for watching. See you next vlog. Bye-bye you. God bless.